Oh, eto na, tung, uh, tutong, tutungo tayo sa issue ng uh, P W D I D na...
D, oh, kung kayo po ay P W D, kayo may kamag-anak na P W D, pakinggan natin ito.
Oo. Mm.
Milyon-milyon yan, uh, Weng, na nangangailangan ng kalinga ng pamahalaan, hindi ba?
Yan.
Alright.
Nasa linya ho natin ang uh, direktor, uh, si Director Glenda Relova, ang Executive Director ng National Council on Disability Affairs. Director Glenda, magandang umaga po sa inyo. Welcome uh, sa Double Weng sa Double B. Sabado naman ho tayo ngayon.
Good morning, ma'am.
Good morning.
Good morning po, Sir Weng and Ma'am Weng.
Part two.
Maraming salamat ulit sa pag <laughs> sa pag-imbita sa akin. <laughs> Opo.
Opo.
Yes, ma'am, kasi kahapon nabitin kami dahil meron kaming mahalagang paksa tungkol sa P W Ds na hindi po natin natakal kahapon ng umaga.
Oo.
Di ba ang napag-usapan natin kahapon ay yung issue ng mga fake I Ds na malaking problema kasi bil- bilyon po ang nawawala sa gobyerno kada taon.
Yun, no, milyones. Oo.
Pero ang isa pang aspeto na malaking problema sa p- sektor ng P W D, meron daw pong kalahating milyon or more na hindi po naitat na isasama sa database ng gobyerno at hindi nabibigyan ng tamang benepisyo. Pakipaliwanag nga po yon.
Opo. Ah, ito po ay ah, aking tinanong ang mga ah, matagal na sa N C D A kasi po ako po ay bagong pasok lang this year.
Mm-mm.
So apparently ito po ay ah, observation ng, ng C O A release ng middle of twenty twenty-three.
Mm-hmm.
So kung ganun po yun, ang audit po ay naganap ng twenty twenty-two.
Mm-mm.
Na totoo naman po talaga na uh, based sa database po noon ng P R P W D, almost nasa four hundred thousand pa lang po yung nakapasok sa ano sa registry.
Mm-mm.
Kaya nga po uh, noong twenty twenty-three makikita po nila na may pumasok po na around five hundred seventy thousand. Dahil po nag-start na po na namigay ang N C D A ng mga desktop sa bawat munisipyo po.
Mm-mm.
Kasi yun po yung dinadaing ng ating mga Disability Affairs Offices na wala po silang dedicated computer para po ma-encode po nila yung mga information ng persons with disability.
Mm-mm. Mm-hmm.
So after that po, from twenty twenty-two na four hundred thousand, one point nine million na po tayo ngayon.
one point nine
Opo, yung
Ah.
million. Pero, pero sa tingin ninyo, maliit na pa itong mga bilang na ito?
na-encode po na.
Yung one point nine million, uh, Director.
Opo, kasi meron pa po tayong around uh, one hundred twenty-five po na L G U na hindi pa rin po nakakapag-encode ng, ng maayos.
Mm-mm.
Mm.
So, uh, kaya po we're expecting na tataas pa po ito once po na, na ma- makuha po nila yung mga, mga desktop sa amin kasi kailangan po nila kasing mag-produce sa amin nung ano document ng donation po namin sa kanila eh.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
So hindi po namin pwedeng ibigay yon ng wala pong papeles. So yun po minsan Opo.
Pero, ah, Opo, pero Director, hindi ibig sabihin na yung, kunyari, yung one hundred twenty-five ng mga L G U, munisipyo o syudad ho yan, ay uh, yung mga P W D dyan ay hindi nakakaranas ng, o hindi nila natatamasa yung benepisyo ng pagiging P W D. Hindi ibig sabihin na na left out sila, wala silang nakukuhang pribileyo.
Um, ang chances po is, uh, kung hindi po bine-verify yung, yung card nila, ma-access po nila yon.
Mm.
Ang mahirap po kasi doon is kung halimbawa gagamitin po nila sa PhilHealth and hindi po sila nakaregister, definitely po, uh, magkakaroon po yun ng problema sa pagkiklaim po nila.
Mm.
Hindi, gusto ko ma- malinawan, ma'am.
Opo.
Yung mga hindi nakarehistro, pwedeng merong P W D I D kahit wala po sa database?
Hindi, sa National Registry. Oo.
Yes, oo.
Opo, posible po yun kasi po ang issuing authority po ay L G U.
L G U. Ah,
Okay.
So, opo.
okay, okay.
Mm-hmm.
And it is the task of, of the L G U to encode po ito.
So yung...
Pero,
Mm-mm.
At minsan kasi ang, oo, ang ginagawa po nila kasi batches yung upload, nag-aantay sila.
mm-mm.
Sana yung real time, real time sana, hindi po ba?
Kaya nga po, bakit, bakit ma'am nagkaroon ng problema dahil sa computer samantala sa ilalim ng batas yata, nandun yung mandate sa L G U?
Wala. Mm, na hanap pa. Baka computer lang kailangan. Baka pwede pahiram na ho dyan o ilat.
O para lang sa isang desktop, meron tayong daan-daang libo na mga P W D na nangangailangan ng tulong na hindi natin nabibigyan ng tulong dahil lang hindi sila mairehistro dahil sa walang computer?
Oo.
Opo. Ah, yun po kasi at talaga ang difficulty natin sa mga, sa, lalo na sa far-flung areas.
Mm.
Ah, even yung access po nila sa internet, mahina po.
Mm.
And then also, ah, yung system na currently housed under the Department of Health, ah, ang sinasabi po sa amin ng mga Disability Affairs Offices, eh, para daw pong offline or down yung system, that's why hindi po sila maka,
Mm-mm. Mm.
Mm.
maka-upload. So, ah, pero ito po ay napag-usapan na po namin ni Department of Health, and noong November twenty-eight, nag-agree na po ang governing board ng N C D A to transfer the management of the registry from D O H to N C D A na po.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Ngayon, ano ho mangyayari? Kasi maganda nga rin, para may central database ho tayo.
Mm-mm. Correct. Mm-mm.
Yan ho bang database ho ninyo ay magiging accessible sa lahat ho ng mga establishmento? Kasama na ho dito yung madalas puntahan ng mga may pekeng P W D I D.
Hindi. Ang maganda yung punto mo na yun, Weng, kasi kung halimbawa, may may establishment, kailangan to verify kung yung nagpipresenta sa kanila ng P W D I D, isang click lang dapat mache-check sa database.
Yung mga, oo. O yan, mga kainan, ha? Restaurant. Mm. Mm. Lalabas doon, oo.
So lalabas peke ka, so bakit kita bibigyan ng, ng diskwento, ay dapat nga ipa-aresto pa kita, nananamantala ka sa pera ng gobyerno.
Yan. Kasi walong milyon to, oh. Eh, walo punto limang milyon.
Correct. Oo.
Ilihit mo. Hindi ho totoo ang P W D nila.
Totoo. Mm.
Opo.
So may access, ma'am. May access lahat.
Ah, Yes, sir. Ah, ito pong ah, strengthening ng verification system ay amin na pong ah, pinaplano. Actually, noon pa po namin ito pinropose. However, wala nga po kaming ah, full access sa data. Naka-mirror lang sa amin to.
Mm-mm.
That's why we are asking for a full access from D O H when I entered the N C D A po. At ito po din ay ah, parang strict po na utos po sa akin ng chair ng N C D A, which is the Secretary of the D S W D.
Mm-hmm.
So, uh, instead of D O H giving us full access, ang sabi nila, bibigay na daw po nila sa amin yung one management, which is better.
Mm.
And ngayon po, nakipag-usap na ako sa D I C T at kami po ay ah, gagawa po ng isang verification system na mas ma- maayos, mas efficient without compromising the data privacy of persons with disability.
Mm-hmm.
Hindi po namin ilalabas yung information nila. Ang lalabas lang po ay verified or check mark
Mm.
Mm-mm.
kung sila po ay nasa registry at authentic na
Mm.
Correct.
person with disability.
Mm. Ma'am, sa total natin, nasa one point nine yung nasa database.
Ayun.
Pero base po sa ano mga pag-aaral po ng inyong, ng N C D A, ilan po talaga ang P W D sa bansa? Doon natin masusukat kung ang laki ba ng kapalpakan down the line kaya hindi nabibigyan ng tamang serbisyo yung mga P W D just because may kulang na gamit?
Um, ang estimate po natin kasi yung sa globally po, ano, lumalabas po kasi sa globally, ah, parang two percent of the population, sila po yung may disability.
Oo. Mm-mm.
At tayo po is ah, parang kung titingnan po natin yung one point nine, konting-konti na lang po tayo para po dun sa projected na sinasabi na two percent as the, ah, as the world estimate po.
Opo. Mm-mm.
So, ah, kasi nga po, ang disability po kasi depende sa bansa kung ano yung kanilang law on disability. Halimbawa, ito yung definition nila. Pero tayo po kasi kami sa N C D A at ang D O H, when they categorize persons with disability, ang ginagamit po natin ay yung definition coming from the United Nations Convention on the Rights of Persons with
Mm.
Mm-mm.
Disability.
Mm.
O kasi ano po ba
So,
Opo.
nga, ang mga P W D hindi lang po yung visual nakikita mo na physical meron siya lang diferensya.
oo. Physical, oo, oo.
Hindi ah.
Oo.
Yung mawalan ka ng kidney, na operahan ka na sa, di ba ma'am?
Yes.
Sa puso, disabled.
Yung iba, yung meron, yung, yung, yung mga may rare disease, P W D rin yan, oo.
Correct. Oo. Yung matindi ang hina ng
Opo.
Mm.
paningi, panan, paningin.
Oo, oo.
Malabong malabo ang mata.
Oh, kaso lang, mukhang kailangan nating uh, bisitahin yan ulit, checkin kung ano ho ba yung pag ang qualification natin, ayusin natin dahil marami rin ang uh, talagang uh, hindi nga nakikita pero may karamdaman sila na hirap sila sa pag-aaral, hirap sila sa pagtatrabaho, uh, hindi lang physical na nakikita pero sa, they are entitled sana na for this so benefit ng P W D.
Correct. Correct. Totoo. Mm-hmm. Correct. Mm-hmm.
Opo, totoo po yun. At after the pandemic po, yung surge po natin ng non-apparent belonging to psychosocial disability, learning disability, mental disability, sobrang mataas po.
Mm.
Ang psychosocial po natin is siya po yung second highest
Mm-mm.
Mm.
na category po natin ng, ah, ng disability. At yan po ay hindi po natin nakikita sa ating sa ating paningin lang yung titingnan natin, hindi po. Opo.
Ano, ano ba yung psychosocial, ma'am?
Ma'am.
Uh, konting brief lang.
Mm-mm.
Ano ba yung ibig sabihin nun?
<clears throat> Ito po ay kalimitan ay mga ah, affect or, or yung nararamdaman processes and yun pong mga personality disorders po natin.
Oh, in short, ma'am, parang may mental, mental health issue ito.
So dito po sa pumapasok. O,
Yeah.
So P W D sila?
opo, opo.
Oo.
Opo. Consider po sila, meron po kasi silang ah, social limitation.
Mm-mm.
Minsan hindi po sila nakaka-interact ng, ah, ng maayos sa
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm-mm.
kanilang surroundings at sa ibang tao po.
Mm.
Opo.
Ma'am.
Yung iba dyan ayaw magpahawak, yung,
Mm-mm.
Oo, oo.
yung space, opo, ayaw magpalapit. So
Opo.
Mm-hmm.
may mga ganun po factors.
Ito, gusto ko lang i-point out ito, ma'am.
Yeah.
Sabi niyo malapit na tayo doon sa two percent na standard, di ba, ng kung ilan ang P W D out of the total population ng bansa. Pero kung nasa one point nine tayo ngayon, sabihin na natin na, na mag two point five million tayo ng bilang, um, uh, Director Relova. Ang layo nun sa bilang nung merong hawak ng I D na nasa eight to nine million. So, kaila-, matindi-tinding trabaho ang kailangan gawin po ng N C D A para linisin yung mga napakaraming peking I D na nasa kamay ngayon na mapagsamantalang individual para lamang makinabang sa twenty percent discount.
Mm-hmm. Ano bang nakikita niyong paraan?
Oh.
Baka makatulong ang L G U dyan.
Ah, yes, sir. Actually kasi po, ang resolution ng ah, mga kaso po nito and even the filing of the case lies with the L G U. Kasi po, ah, sa Republic Act seventy-two seventy-seven or Magna Carta ng Persons with Disability, wala po tayong penal provision doon. So we
Mm.
Mm-mm.
can only invoke Article one seventy-two of the Revised Penal Code, yun pong pag, ah, ano po, falsification of public documents.
Public.
And, and dito po sa, sa article na ito, ang, ang pwede po na petitioner ay yun pong nagawa ng kasalanan.
Yes, oo.
At ito po, eh, ang party po na ito ay ang L G U dahil yung document po nila yung pinig.
Opo.
Mm.
And we are working closely with them in building cases. Like there's one in Bal- uh, sa Valenzuela po, nakikipagtulungan kami. Sa Quezon City din po. So once mm, nag-report po sila that they want to, to ano po, prosecute, tumutulong po si N C D A.
Mm.
Mm-mm, okay.
Mm.
Ma'am,
And the subcommittee on Justice din po ng N C D A, pinag-uusapan na rin po namin ito kasi may subcommittee on Justice po kami headed by the Department of Justice
okay, ma'am, meron,
Mm.
regarding po ito.
mm-mm. Meron lang po ako ihahabol na isang concern.
Opo.
Ito, napaka-legit nito, Weng, oh. Siya po ay si Nino, nasa Facebook Live natin. Ako po isang P W D, taga Real Quezon. Since twenty twenty-three pa po ako nagtapos ng kolehiyo.
Mm.
Dalawang kurso, Weng. B C, B S C S at B S Ed.
Um, twenty years na raw po siya nagmamakaawa sa gobyerno. Tanggapin siya sa kahit anong trabaho na pwede siyang pumasok. Pero hanggang ngayon hindi po siya nakakahanap ng trabaho.
Mm.
May magagawa po ba ang N C D A sa mga kagaya ni Ninyo?
Para may mabigyan ng employment opportunity.
Dalawang kurso na tinapos
Ah,
Oo.
pero hindi makahanap ng trabaho just because he's a P W D.
opo. Ay, ma'am, meron po tayong batas na nagmamandato po sa government offices to allocate one percent of their workforce for persons with disability. Sige po, ah, sumulat po si Nino sa council at n c d a dot gov dot p h at i-refer po namin sila. Pero ito po ang isang ano din dito, drawback. For, for permanent positions po kasi sa gobyerno, kinakailangan po natin ng eligibility.
Mm.
Opo.
And si N C D A po, nagbibigay po kami ng free online civil service review para po makapag, makatulong po tayo na magkaroon ng eligibility ang persons with disability po.
Yun. Okay.
Yeah, maganda.
Opo.
Yun na lang po, siguro, mag-email na lang po si Ninyo sa inyo.
Oo. Maganda yan. Oo. Sa inyo. Oo. At least pwede, pwede.
Ninyo, hanapin mo ang website ng N C D A and then go from there para matrabaho natin yung iyong
Mm.
Opo,
Ah, eh, para maging Niño Bonito
kailangan. Tulong sa iyo. Alright?
opo, ma'am.
ang Pasko. Oo. Ma'am, uh, Director.
Ma'am, thank you ha. Asahan namin yung tulong kay Ninyo. Na, sayang yung oportunidad niya.
Direct, uh, maganda, maganda.
Opo.
Oo. Si Director, thank you sa
Ma'am, thank you.
Opo.
oras ha. At least, eh, hindi natin bibitawan to. Bantay-bantay tayo sa mga susunod na pagkakataon, Director.
Yes. Correct. Thank you, ma'am.